Ang Pasko at Bagong Taon ay pinaghahandaan natin ng sobra. Dito tayo ay nagtitipon-tipon at mm, ang pamilya ay masayang nagsasalo-salo sa bagong taon. Ganon din ang mga bata ay natutuwa na sila ay magturotot. At mm, sa ganitong paraan o way, ang iniisip nila ay ang masayang bagong taon. Nakaugalian na rin natin ang pagsisimbang gabi na minana natin sa mga dayuhang Espanyol. Dito ang mga tao ay nama, nagkakaroon ng mga panata na bubuuin ang siyam na araw bago sumapit ang Pasko. At pagkatapos naman ng Pasko, tayo ay abala sa New Year, sa ating bagong taon. Dito tayo ay maghahanda at yun nga po, magsasalo-salo. Subalit ang ating pack, ang ating pong video ay maglalaman nung kung ano ang mga dapat gawin at hindi dapat gawin sa pagsapit po ng bagong taon, yung pong bago sumapit ang bagong taon during New Year's Eve. Isa na yata sa pinakamasaya na araw o oras ang pagsapit ng twelve midnight kung December thirty-one. Sapagkat dito ay bukod sa naiipon ang pamilya, ay ipinakikita natin nating bawat isa ang masag-, masayang pagsalubong sa panibagong taon or bagong taon. Ang ibabahagi ko po ngayon ay tungkol sa kung ano ang dapat nating gawin o hindi dapat gawin pagsapit ng bagong taon. Yung pong bago pala, bago po sumapit ang New Year. Kumbaga, ah, January thir-, ah, Feb-, December thirty-one po ng uh, hating gabi. Mag, uh, i-prepare nyo na po itong aking mga sasabihin at alisin ang mga hindi dapat. Ito, ito na po ang number one. Kapag po malapit na ang bagong taon, ay buksan po natin ang lahat ng ating mga bintana, aparador, uh, ilaw, yan po. Lahat-lahat po yan ay inyong buksan. Siguro naman po about mga twelve ten o twelve fifteen, maaari nyo na din pong isarado. Natural, ang pinto po ay bukas kasi marami naman kayo, buong pamilya, minsan may mga guest pa at mga apo. Kaya po automatic na bukas ang pinto at ang iba ay nagpapaloses, nagpapaputok sa ating mga harapan. Sa mga hindi pa po alam, subalit alam ko na marami na ang nagpa-practice nito. Kumuha po kayo ng mga coins na silver at mm, lagyan nyo po ng mga siguro mga seven pieces. Huwag po kayong maglalagay ng pares. Lagyan nyo po ng seven pieces na orange o yung pong kiat-kiat para po maliit. Ito po ay isabog nyong papasok mula sa inyong pinto, papasok po pagsapit po ng twelve midnight. Kasi bago naman po mag twelve, bukas na mga bintana, mga ilaw. Ito na lang po yung ritual nyong gagawin. Ganon din, bago magbagong taon, syempre may preparation tayo. Papalitan nyo na po ang inyong mga walis, especially ang walis tambo, walis tingting, mop, yung pong pangpunas sa ating mga sahig, tabo, naku, lalo na po ang tabo. Palitan nyo na po yan. Dahil sa banyo po, di ba pag tayo naliligo, palitan nyo na po yan. At kailangan sila ay mga bago. Bakit kailangan ng maliwanag o buksan lahat ang mga ilaw? Dahil para daw po makita ng swerte ng susunod na taon, yun nga po, dumating na siya. At sa inyo mapunta kapag ang twenty twenty-five ay naghasik ng swerte. At bakit bukas ang mga bintana? Nang para maalwan silang makapasok sa inyo. Bakit bago ang mga tabo? Um, itong tambo, walis tingting, dahil yan po ay nagamit nyo na ng buong taon ng twenty twenty-four at marami na siyang negatibong na, na alis para dyan sa bahay nyo na hindi kailangan bumalik sa twenty twenty-five. At higit sa lahat, dapat po ay malinis ang ating bahay. Kahit po tayo ay naging abala sa mga handaan natin na ginagawa sa ating paghahanda sa New Year's Eve, dapat po ay malinis din naman. Hindi po iiwan na lang natin ang mga basura at tayo ay mag-New Year's Eve na madumi, lalo na po ang ating kusina. At isa pa, huwag niyo pong kalilimutan ang chocolate. Yan po ay simbolo ng matamis na pagsasama-sama ng buong pamilya. Cadbury, lagi po kitang ipinopromote. Kaya, yun lang po. Ito naman po ang mga hindi dapat gawin. Pagsapit po ng bago po sumapit ang New Year's Eve, ay tayo abala nga sa paghahanda. Huwag na huwag po kayong maglalagay ng coins o pera, yun pong totoo, sa hapagkainan. Hindi po yun maganda. Ang inyo pong twenty twenty-five ay lalong hindi magiging maganda ang takbo. Ganun din ang pinya. Ito po ay maraming mata. Sa lahat pong prutas, huwag niyo po itong ilalagay. Dahil ang mga inggitera, inggitero ay lalo kayong laging pagmamasdan na ito ay nagdudulot ng negatibo sa ating buhay. Huwag na huwag din po kayong magwawalis after twelve o'clock. Yung pong after New Year, baka po sa sobrang linis nyo naman ay pagkatapos ay walis, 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 huwag po yun. Mawawalis pong lahat ang ating swerte na pinapasok noon pong twelve midnight. Kaya po, huwag kayong magwawalis. Pwede pong maghugas ng pinggan. Pwede po ang mag, uh, linis ng ibang parte, pero ang pagwawalis po ay hindi dapat gawin. Ang pagsisindi ng luces at pagpapaputok ng mga yung paputok sa gabi ay isa po pala yan na mahalaga sa ating mga nagpo-feng shui. Sapagkat sa ganung paraan, pinapalayas natin ang lahat ng negative sa ating uh, harapan o sa ating loob man ng bahay. Kaya po mainam pala at kahit mga Chinese, ito ay number one nila na ginagawa. At isa pa, pinakahuli, pinapaalalahanan ko lamang po na dapat ang ating mga abubot dyan o ginawang pampaswerte ng buong taon ay naitapon nyo na sa o nailabas na sa inyong bahay, naitapon na sa mga ilog at mm, ito po ay pinapalitan na. Kaya nga po bago uh, mag-December thirty-one, kaming mga ritualista, nakikita nyo sa YouTube, ay nagpapaalala na gumawa na ng panibagong pampaswerte para sa susunod na bagong taon, year twenty twenty-five na po. Pero yung pong mga mutya, mga anting, hindi po yung kasali. Huwag niyo na po yung papalitan dahil yun po ay mahirap kuhanin o hanapin. Yun lamang pong ating mga ginawang pampaswerte na para sa isang buong taon lamang. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Pagpalain po tayo ng Maykapal at pumasok ang magandang swerte pagsapit ng twenty twenty-five. God bless po. Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat.